Tomorrow's never promised to anyone. Let's live for today. Let's live for today. Let's leave the future where it's at, y'all, and throw our cares away. 'Cause this moment's all we got, so let's celebrate, celebrate. Take advantage of this time before it's too late.
Before it's too late. Like it's the last chance we'll ever have. Let's live it up, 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 up. Like it's the last chance we'll ever have. Live it up, live it up. All I wanna do is live it up, live it up. All I wanna do is live it up, live it up. All I wanna do is live it up, live it up, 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 live it up.
Let's run away to
Ang pamantasan ng De La Salle ay isa sa mga pinakatanyag na unibersidad sa buong Pilipinas. Ito ay may ito ay isang pribadong pa- pamantasang Katoliko na matatagpuan sa Taft Avenue, sa distrito ng Malate sa Manila. Noon, ang, para, ang paaralan ay tumatanggap lamang ng mga lalaki hanggang nineteen seventy-three, hanggang nagbukas ito ng pinto para sa mga kababahi, kababaihan. Ito ay mayroong labing siyam na gusali. Siyam nito ay pang mga silid-aralan at ang natitirang sampu ay para sa ibang gamit. Ito ay malapit sa dalawang istasyon ng L R T, Vito Cruz Station at Quirino Station. Kaya mas nakakatulong ito sa ibang mga nagko-commute na mga estudyante. May dalawang estilong pang-arkitekto na kitang-kita sa mga gusali ng pamantasan. Karamihan ay gumagamit ng neoclassical architecture at ang iba naman ay gumagamit ng hindi gaanong magayak na disenyo na modernist style. Ito ay isa sa dalawang pamantasan sa Pilipinas na nakakamit ng ikaapat na lev- level ng akreditasyon, ang pinakamataas na level na binibigay ng PAASCU o Philippine Accrediting Association of Schools, Colleges, and Universities.
Ito ang Brother Andrew Gonzalez Hall. Ito ang pinakamataas na gusaling pang-education sa Pilipinas na mayroong dalawampu't isang palapag at may higit na isang daang classrooms. Dito rin ang gusali ng mga taga-College of Education.
Ipinangalan ang gusali kay Brother Andrew Benjamin Gonzalez, P H D, isang De La Salle brother na dati nating pangsilbi bilang presidente ng D L S U. Hello! Ano pangalan mo?
Paolo.
Ang pogi mo naman. <laughs>
Thank you. <laughs>
Ano yung course mo?
Accounting.
Bakit andito ka sa Brother Andrew?
Ah, may klase ako eh. Sa eighth floor.
Anong class mo?
Fildlar.
Sino yung professor?
Si Miss Calindro.
Ito ang Saint La Salle Hall. L S for short. Ang istruktura ng building na ito ay nasira noong World War Two dahil maraming mga sibilyan ang nanatili dito para sa proteksyon. Labing-anim na brother at dalawamput limang sibilyan ay pinatay ng mga hukbo ng mga Hapon sa loob ng school chapel noong ikalabing dalawa ng Pebrero sa taong nineteen forty-five. Ayon sa The Lasallian, ito ay ang pinaka-historic building ng D L S U. Ito lamang sa mga istruktura sa Pilipinas ang naitampok sa librong one thousand one Buildings You Must See Before You Die, The World's Architectural Masterpieces noong two thousand seven. Ito ay kadalasang ginagamit ng Kolehiyo ng Negosyo at Economics o College of Business. Sa pangapat na palapag naman, naninirahan ang mga La Salle Brothers.
Oh, bakit nandito ka?
Ah, may class ako dito eh.
<laughs> Akala ko ba nasa Brad, Brother Andrew ka?
Sa L S. Ah, tapos na. May, dito naman accounting.
Nandito tayo sa Don Enrique T. Yuchengco Hall na may siyam na palapag. Ito ay ang dating Central Administration Building. Ang kinatatayuan nito ay ang dating kinatatayuan ng Brother Athanasius Gym na kasalukuyang tinatawag na Enrique Razon Sports Complex sa likod ng Brother Andrew. Ito ay pinangalan sa tatay ni Ambassador Alfonso Yuchengco na siyang tumulong sa pagpapatayo ng gusaling pang-edukasyon na ito. Na Cut.
Ito ang Henry Sy. Building o Centennial Hall. Ito ay bago lamang. Ito ay pinangalan kay Henry Sy., ang pangunahing donor sa proyekto. Ito ay Mala Library na hindi lamang nagpapahiram ng libro, nagbibigay ng pakiramdam ng pagpapahinga dahil sa paligid nito. Dito rin ang magaganap ang ibang activities ng universidad.
Interviewin natin ang isang estudyante dito. Uy, ikaw ulit!
Uy, kayo na.
<laughs> Ano ginagawa mo dito?
Wala. Chill lang. Okay.
Ang Saint Joseph Hall ay tinayo noong nineteen fifty-six at ipinangalan kay Saint Joseph o Joseph of Nazareth or Joseph the Worker, na siyang ini- inialay rin ang kalapit na chapel. Malapit rin dito ang University Library. Ito ay ang pangunahing gusali ng College of Science maliban sa S D R C building. Hello!
Hello!
Ano pangalan mo?
Ako po si Christina Coreses. one one two three seven three six eight ng B S A, C O B, R V R, O B C.
Ah, ba't ka nandito?
Andito po ako dahil ito yung second class ko. Um, andito po tayo ngayon sa S J. At makikita natin dito, may mga places pang, pang pag-aaral para makapag-aral ang mga estudyante dito. Diyan naman yung walk. At ito yung mga classroom. Ito yung Xerox. Photocopy machine. Ano pang tanong ninyo?
Ang ganda mo naman.
Dito na po tayo ngayon sa chapel ng S J po.
<laughs> Wala pa nga tayo dun eh.
Nakikita nyo naman, kailangan po tayong maging tahimik bago pumasok sa simbahan. Ito po,
Uy, bawal to ata. Ang Saint Brother Miguel Hall, na dating kilalang Benilde Hall, ay pinangalan kay Miguel Febres Cordero Munoz, na isang miyembro ng De La Salle Christian Brothers. Ito ay may apat na palapag. Kilala ang Miguel Hall na pangunahing gusali ng C L A. Mag-interview tayo ngayon ng taga-C L A na nakita namin dito. <laughs> Hello!
Hello po.
Ano pangalan mo?
Joshua Pumaral.
What's your... Ano college mo?
C L A.
Course?
Political Science.
Ba't ka nandito?
May klase ako sa Caspil eh. Ito na ako.
Talaga? Sige, sundan ka namin ah.
Okay lang.
Uy, saan tayo pupunta?
Walang tao eh. Hindi yata ako nasabihan. Sige, kain na lang muna ako.
Ang Velasco Hall ay tina- tinayo noong mga eighties at ito ay may limang palapag. Pinangalan nito kay Geronimo D. Velasco na siyang dating presidente ng Philippine National Oil Company and Minister of Energy. Dito matatagpuan ang College of Engineering. Ang mga ito ay iilan lamang sa mga gusali ng La Salle. Alam naman natin lahat na ang pamantasan ng De La Salle ay isa sa mga primyerong is- institusyon ng edukasyon na di lamang sa Pilipinas ngunit sa buong Asia din. Ang mga gusaling ito ay mga tahanan at paaralan ng mga estudyante at ipinagmamalaki ang mga ito.
Tapos na?
Oo!